Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back sa Simplehan Lang Natin, kung saan ang theology ay hindi kailangang maging nosebleed. Ako si Dr. James at sa episode na to, may sasagutin tayong napakalaking tanong. Madalas nating marinig ang dalawang salitang ito sa church. Manampalataya, faith, at magsisi, repentance. Madalas magkadikit yan, magsisi at manampalataya. Kaya tuloy, ang akala ng marami, isa lang ang meaning nila. O kaya naman, kailangan mong gawin pareho ng sabay para maligtas. Pero alam niyo ba, magkaibang magkaiba pala ang definition ng mga ito sa Bible. Ang napaka-importante na malaman natin ang difference. Kasi dito nakasalalay kung paano natin maintindihan ang kaligtasan. So, ano nga ba ang pinagkaiba ng faith at repentance? Tara, himayin natin. Unahin natin ang pagsisisi o repentance. Kapag sinabing magsisi, ano ang pumapasok sa isip mo? Umiiyak sa altar? Humingi ng sorry? Sa Bible, simple, simple lang ang meaning nito. Ang pagsisisi ay ang pagtalikod sa kasalanan. Ito ay isang aksyon, isang pagbabago ng direksyon palayo sa masamang gawa. May magandang example dito sa Bible. Tandaan ninyo kung yung kwento ni Jonah at ng Nineveh. Sabi ni Jesus sa Matthew chapter 12 verse 41, ang mga taga-Nineveh daw ay nagsisi. Paano? Kung titingnan natin sa Jonah chapter 3 verse 10, makikita natin sila ay tumalikod sa kanilang masasamang gawi. Ganun din sa Book of Revelation. Ilang beses binanggit doon na ang mga tao ay hindi nagsisi sa kanilang pagpatay, pangkukulam, o pagnanakaw. So malinaw, ang repentance ay ang pagtalikod sa masamang gawa. Ngayon, pumunta naman tayo sa pananampalataya o faith. Kung ang repentance ay pagtalikod sa kasalanan, ang faith naman ay ibang-iba. Ang faith ay pagiging kumbinsido sa totoong ang isang bagay. Ito ay paniniwala. Pagtitiwala sa isang pangako. Kita niyo ba ang difference? Ang repentance ay isang action, pagbabago ng ugali. Ang faith, isang conviction, pagtitiwala sa isip at puso. Kaya hindi pwedeng sabihin na iisa lang sila. Magkaiba sila ng nature.
Pero ito ang nagiging problema. Sa maraming churches ngayon, pinaghahalo ang dalawang ito. May mga nagsasabi na ang tunay na faith daw ay laging may kasamang pagtalikod sa kasalanan. Sabi nila, kung hindi ka tumalikod sa kasalanan mo, hindi raw totoo ang faith mo. May mga kilalang theologians tulad ni Dr. James Montgomery Boice at Dr. John MacArthur na nagsasabi ng ganito. Sabi nila, kailangan mo isuko ang lahat, ang buong sarili mo, talikuran ang lahat ng kasalanan para maligtas. Pero teka, teka lang. Kung kailangan kong talikuran ang lahat ng kasalanan ko para maligtas, eh di parang nagtrabaho na ako para sa kaligtasan ko. Parang hindi na siya regalo. Dito pumapasok ang isang napakalaking ebidensya mula sa Bible. Ito ay galing sa Gospel of John. Alam niyo ba na ang Gospel of John ang kaisa-isang libro sa Bible na isinulat specifically para sabihin sa atin kung paano magkaroon ng eternal life? Sabi sa John chapter 20 verse 31, sinulat ito upang kayo ay sumampalataya at magkaroon ng buhay. Pero ito ang nakakagulat sa trivia o na trivia. Sa buong Gospel of John, hindi ginamit ni John ang salitang repent o repentance kahit isang beses. Ulitin ko ha, zero, wala. Kung ang pagtalikod sa kasalanan ay requirement para sa eternal life, bakit hindi ito binanggit ni John kahit minsan? Imposible namang nakalimutan niya. Kahit sa ibang sulat niya tulad ng Book of Revelation, gamit-gamit niya ang salitang repent. So ano ibig sabihin nito? Simple lang. Ipinapakita ni John na ang kondisyon para sa eternal life ay pananampalataya lamang kay Jesus at hindi ang pagtalikod sa kasalanan. Bakit mahalaga ang distinction na ito? Bakit tayo nagpapaka-technical? Kasi kaibigan, kung isasama natin ang pagtalikod sa kasalanan bilang requirement para maligtas, binabago na natin ang pangako ni Jesus. Ang pangako ni Jesus ay, ang sino mang sumampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Kung sasabihin natin kailangan din ng repentance, nagiging ganito na ang pangako. Ang sino mang tumalikod sa kasalanan at sumampalataya sa akin ay maliligtas. Eh hindi yon ang inoffer ni Jesus. Ayon sa isang theologian na si Louis Sperry Schaeffer, mayroong mahigit 150 verses sa New Testament na nagsasabing ang faith alone ang kailangan para sa kaligtasan. Kaya bilang pagtatapos, mga kaibigan, sana naging malinaw ito sa inyo. Ang pagsisisi ay mahalaga sa ating Christian walk. Ito ay para sa ating fellowship sa Diyos at sa ating paglago. Pero pagdating sa pagtanggap ng regalo ng eternal life, ang kailangan lang natin ay ang pananampalataya. Ang pagtitiwala na si Jesus ang siyang tumapos ng lahat para sa atin. Muli, ito ang Simplehan Lang Natin. Kung may mga tanong kayo, mag-comment lang or mag-message po. Hanggang sa muli, God bless you all.